Kung merong mga sementeryo yung lubog sa baha, meron din namang mga hindi, tulad ng Santa Elena Cemetery and Querubin.
At ngayon nandito kami sa Santa Elena Cemetery. Pupuntahan namin ang aming mahal sa buhay na yumao na. Tara, pasok tayo!
Maaliwalas ngayong hangin dito sa harap ng sementeryo kaya dito kami nakatambay. Nandito na po tayo sa Santa Elena Cemetery. Nasa gawing bungad nga lang ang libingan ni Amang at Inang. Kaya madali lang namin siya napupuntahan. Nagtulos na nga rin kami ng kandila at nag-alay ng dasal para sa mga mahal naming nasa langit na. Time check, 4 p.m. Nag-iikot nga rin pala ang mga pulis para sa seguridad ng lahat. Sa pag-iikot nga namin, wala naman kami nakitang baha. May mga konting putik lang sa side, pero baha wala.
Di ba? Matagal na eh.
Ay, Papa.
Matagal na binibenta. Subukan mo.
Masarap yan ah.
Taas ng tirik ng araw. Ayos ng maaraw kaysa naman umuulan. Punta kami sa kuya, saka sa lola. Ay,
<laughs>
nandito na nga kami sa Cherubim of Heaven Memorial Park. Ang daming tao, pero expected na yan tuwing undas. Medyo nalito na nga ako kung saan ba nakapwesto dito sila mama. Ang dami kasing tao. Nandito nga din pala si Jeric Raval. Ay, si papa ko pala yan.
Ah, jig-jig.
Vlogmates, nandito na tayo sa Cherubim at with my papa. Papa Dante. Kasama din natin si Kabangus at ang Bona Kids. Hello. Inagawa na nga ni Abu Jig si Ajia ng cellphone. Ayan, yamot na yamot. <laughs> Maglight na tayo ng candles para kay Baby Corix at kay Mama Bona. Pagabi na! Thank you! Ay, ito nga po ang aking view.
Ah, jig-jig.
Nagstay nga kami ng ilang oras pero dahil pagod na rin ang kids, we need to go home. At ganito nga yung eksena pag uwi, apakarami pa ring tao.